Kabarkadas!
Panibago na namang uling episode ang ating tatalakayin ngayong Biyernes. Ako si Jocelyn Antordil, ang inyong BKD Auditor.
At ako naman si Princess Macchio, ang inyong BKD Grade 11 Representative. Sa tingin mo, bakit umiinom ng alak ang ilang kabataan kahit bawal pa sa edad nila?
Feeling ko kasi umiinom yung mga kabataan ngayon kahit di pa nila, wala pa sila sa tamang edad dahil sa palagay nila ito ay parang palatandaan na sila ay tumatanda na or parang pakiramdam nila nagiging cool sila sa parang ito kaya sila umiinom. For me lang.
Sa tingin ko yung ibang kabataan, baka may pinagdadaanan lang, may problema. At yung sa tingin ko naman yung iba, baka napartropa lang, tas nasulsulan.
Para sa akin, umiinom ang mga kabataan ng alak kahit bawal pa sa kanila. Dahil sa mga problema na dinadala nila or family problem, ganun.
Kapag inalok ka ng alak sa isang salo-salo, paano mo ito tatanggihan kung ayaw mong uminom?
Tatanggihan ko po ito at sasabihin, hindi po ako uminom ng alak dahil nakakasama po ito sa katawan ng tao.
Uwihi method. Like, sasabihin ko na naiihi ako, tapos tatakasan ko sila.
Sasabihin ko wala pa po ako sa tamang edad upang uminom at ito ay masama sa kalusugan.
At yan ang kabuuan ng ating video para sa araw na ito. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, kabarkadas!